Magandang araw mga kaligalig, and for today's video muna ho, ay ari muna hong pangulam ng ating day ang ating lulutuin at tunay ka namang ako'y sabik na sabik na uling makatikim ng garining ulam. Ari hong garining mga ulam o lutuin ay sikat na sikat ho dun, lalo na ho dun sa amin sa Batangas. Ari yung tinatawag na sinaing na isda. Pero mas masarap po yan ay kung tulingan yun, tapos iyong pipisain at pipiratin pa, tapos sa palayok mo ilalagay at iluluto ay tunay ka naman. Ay di rin lang ho mga sangkap na napakasimple. Di syempre yung atin hong ano, talong na pwede namang lagyan at pwede naman din hong hindi. Tapos meron ho tayo dyan taba ng baboy na talagang yan ho, pag pinaluto mo yung inan ho, pinakuluan ng pinukat magmamantika, ay tunay ka naman. At meron ho din tayo dyan kalamyas na tuyo. Yan yung inuwi ko pa galing Pilipinas at sabi ko nga ho, ako'y magdadala din at magbabaon at pag may pagkakataon ako'y magluluto. Tapos atin hong babalutin ng dahon ng saging, ating yayapusin kahit na yung isda ang may kayapos, wag na lang yung inday at talaga namang wala namang mahanap din ng mayapaw. So at ari na nga ho ang ating finished product ng ating nilutong sinaing na isda. Ay di gaya yan ho, nung mapaig ako ho yan, ay gayan ho ang magiging itsura niyan, ay tunay ka namang nakakapaglaway. At yan ho, mas masarap po sinasabi ko sa inyo kapag kinabukasan na. Tapos inyong ipipirito at may sinangag kayo at sabaw na kape, ay tunay ka namang palahaw ka na sa sarap din. At kahit ikay magtawag ng kapitbahay, hindi ka mapapahiya pag ari yung inihayin. Ay siya, hanggang din na lang ang huli at kakain na muna at pasal na. Magandang tanghali ho ulit.